Mga idol, magandang gabi. Oy, Kiko Matos, tigil-tigilan mo yung pangloloko sa mga tao, ha. Alright, ikaw, pinagdidiskitahan mo na naman si Rendon Labador dahil nabura yung Facebook niya. Pero, misinformation na naman ang pinapakalat mo kasi pinapakalat niya, mga idol, na kung tuluyan mang naban or nawala ang Facebook daw ni Rendon Labador, eh, ito daw ay dahil sa mass reporting. Okay, kahit 5 milyon, 10 milyon pa mag-mass report sa'yo, kung wala ka namang na-violate, hindi ka tatanggalin ng Facebook. Naintindihan mo? Para sa mga tao, correction yan ha. Pero kung isang bagay lang na against sa community guidelines ng Facebook ang na-violate mo, kahit isa lang mag-report sa'yo at ni-review yan ng Facebook team, naturalmente, eh yari talaga yung Facebook mo dyan. Okay, siya, tigilan mo na yung pambubuli mo. Ikaw na naman, palibasa, hindi ka sinasagot ni Rendon. Sino ka ba para sagutin niya? O palibasa, ginawang buko yung ulo mo, no? Hindi ka nakabawi. 'Di ba? Ang kalaban niya ay yung boss mo. Hindi ikaw. Papansin ka ng papansin eh. 'Di ba? Parang ano ka na eh, parang nakakalalaki ka na. Gusto mo tayo na lang eh. <laughs> Hindi, alam ko namang di ka naman lalaban sa boxing. Well, ito mga idol, kasi nakita ko dinadamay pa niya sila Whamos. Sabi ni Whamos, dapat daw kasi sa Facebook eh good vibes lang. Eh hindi niyo din naman kasi masisisi yung iba. Iba-iba kasi yan. Kung sa Facebook naman, eh lahat na lamang eh good vibes, wala nang parang gagawa ng mga content na parang investigative o yung iba nagko-correct ng mga maling nakikita online, eh magiging boring na yung social media, 'di ba? Depende yan. Iba-ibang trip, 'di ba? Walang pakialamanan, 'di ba? As long as talagang nagiging newsworthy yung mga inilalabas mo. At saka ito si Kalbo, eh hanap kakampi ka eh, 'di ba? Medyo nakakasakit ka na sa mata, Brad. 'Di ba? Bubuti man lang kung hindi kayo natakot. <laughs> 'Di ba? I remember 2021. Oh, dapat pupuntahan na namin kayo. Takot ka nga eh. Oh, hinamon ka ni Haring David, takot ka eh. Oh, 'di ba? Oh, anong gusto mo ngayon mangyari? 'Di ba? Kasi ang pinapalabas mo, tawag dito, pinapakinabangan mo din eh yung issue ni Rendon kung saan eh syempre, Rendon, pag Rendon Labador, eh ano yan eh, trending lagi yan, pinipick up ng mga mainstream media. Aminin mo sa sarili mo na pinapakinabangan mo yung pangalan niya. O kinokontent mo na kinokontent, tingnan mo. Kung hindi Rendon ang itopic mo, wala kang views. O, di ba? Real talk yan. Real talk yan. Gusto mo magkita na lang tayo eh. Hindi ako nagbibiro. Di ba? Kasi ako, hindi sa, tawag dito, hindi sa dinedepensa ko si Rendon Labador. Kilala ko kasi siya, yung tunay na pagkatao niya. At alam ko din naman, nakilala mo din yung tunay na pagkatao niya, ano, Kalbo, no? Pero, syempre, para lang may views ka sa social media, eh, ginagamit mo yung current events against him, ano? Pero, kung matapang ka talaga, magkita tayo, di ba? Kung matapang ka lang, ha, kung hindi ka lang puro tago dyan sa mga kasamahan mo. O, di ba? Ganun lang yun.